Hi guys, ang daming pambot dito. Oh, pambot yan sa Ilonggo eh. <laughs> Guys. <laughs> Speedboat na iya, speedboat, di pambot. Ay, kamanul. <laughs> Guys, ang tawag ko sa... So, nasanay tayo guys sa, tawag diri, sa Ilonggo word nga pambot. Kaya ang tawag ko sa speedboat is pump boat. So, mayroon naman guys, barge. May barge nga gapadulong. Tan-awa nyo bala, oh. So, ini guys is barge. Tama ba? Gamay nga barko. <laughs> Guys. <laughs> Gamay nga barko. Oh, look, di ba? Hi! Hi sa vlog ko. Hi, kuya! Halong kamo. So guys, tan-awa nyo. Passenger boats. So, mabayad kamo da kag maglibot-libot kamo kung diin nga lugar. So, tan-awa guys ang agi sang ano, sang barko nga gamay. Look. Katinlo guys, wala ya may makita ya nga mga basura diya sa ila tulay. Wala ka man di may nakita nga mga balay-balay, nga mga naga-istar sa mga tulay. So, kung sa Pilipinas ni, puno na ni guys. Puno na ni ka mga balay-balay sang mga ano ba, mga homeless. Guys, oh. Oh. Gaano sa, gaalimpuro sang tubig, oh. Oh. Grabe kabaskog ka tubig, oh. So guys, tan-awa nyo, ilibot ko kamo sa, hindi man totally ilibot kay kalayo-layo guys, makalab-ot kita dito sa pinakadulo, so malayo. Magabihan kita. So look guys, oh. Mamadlos. Oh. So kung hindi ikaw kabalo maglangoy, maano ka diri guys, malumos kay ang tubig naga-ano, nagaalimpuros ba, especially look guys, oh, ara oh. Ara siya guys, oh. Na, mabaskog. So may ara man sila sang buya, pwede ka dira kakabit just in case of emergency nga mahulog ka. Kag hindi ka man diri pwede guys ka lumpat-lumpat, bawal na di. So, di ba? Guys, oh. Cafeteria na daw. Sikat nga cafeteria na guro kay mostly ang nagakaon mga taga diri. So, look. So guys, kanami diri bala ya, tan-awa nyo bala, oh. Katinlo. Kung may makita nga mga basura-basura, gamay man lang guys sa mga gilid-gilid. So, guro halin sa mga iban nga ano, ginapalid kay medyo maano subong, medyo mahangin or bad weather subong nga panahon. So look guys, oh.
So, look guys. Tulay na da guys, pakadto na nato sa amon nga ginbikan before dito nga area sa pinakadulo. So, dira kita nag-agi guys sa area nga na. So, may mga ano guys, may mga ido or aso. Yan oh, ang lalaki. Hi. Kabayan?
Opo.
Ay, hindi nangangagat? Ay, very good. So, guys, daming aso dito, malalaki. Oh. Umiilaw na ang ilalim ng tulay. So look guys, tingnan nyo, napakatibay ng tulay nila guys. Oh, lantawa nyo bala? Guys, ipakita ko sa inyo bala ang tulay, oh. Kung gaano katibay ang tulay diri sa Dubai. Hindi lang amo ni guys ang makita naton nga katibay sang tulay sa iban nga area. Nakita ko bala? Hi. <laughs> So mas ano guys, mas matibay pa. So damo diri naga ano, naga-bike ng mga ano, grupo-grupo sila. Oo. Grupo-grupo na sila guys. So, kung wala ka diri bike, hindi ka magka-problema. Kay pwede ka mag-arkila sang Careem. Yan guys, so damo oh, sa pihak nga side. So, hindi na kita dito magkadto kay medyo ano na guys. Medyo sirom na. Sirom pag sa Ilonggo. Oh, di ba? Oh. Napakaaliwalas guys ng area na dito sa ilalim ng tulay. Ilalim to ng tulay guys. Ah, tingnan nyo oh. Grabe no, ang laki at ang tibay. So, tingnan nyo guys oh. Oh. Di ba? Napaka ano guys, napakatibay ng tulay nila. And guys, mayroon din silang mga elevator dito. Left and right. Ah, sorry. Oh my goodness, there is a cat! Hi! <laughs> Sorry, I don't have food. Hello! So guys, alam ng mga pusa. <laughs> Ah, you want food? Oh, I'm sorry, I don't have food actually. So, what to do, Yani? Ah, ay, wawa naman guys. Alam nila pag ano ka, nag-aalaga ka ng pusa, maaamoy din nila mismo yan. No? Tingnan mo, lumalapit siya sa akin. Oh, nanghihingi yan ng pagkain. So what to do? Wala akong pagkain. Wala akong dalang food. Nagapangayo siya food. Are you hungry? Oh, so wala man tayo dito pahingian ng pagkain.
Guys, oh. Oh, guys, tingnan niyo. Ay, nagapangalihit sa akon. Ti ano ni mahimo ko? Ay, wala ko dala nga pagkaon.
See the current.
Kasi, nagsaka pa gid sa guys. Oh, ay, nagapapansin ay. Ate, what to do? Wala kita food. Uy, I'm sorry langga. I'm sorry, wala akong pagkain. Uy, I'm sorry. Di ba ano kita kay wala kita sang food. <laughs> She want food. <laughs> I'm sorry. So guys, yan ang elevator. Di ba ang laki? Pwede tayo umakyat doon. Langga, wala tayong food next time, okay? Next time. No, hindi ko man inaasahan na may pusa dito eh. Hindi siya umalis, oh. Hindi siya umalis, aakyat siya, guys, oh. Guys, umakyat siya. Dito na siya sa tabi ko, guys. <laughs> Alam nila kasi yan na ano, maamoy tayo ng mga pusa na nag-aalaga tayo. Hello! Siguro may ano tong, may tag-iya. Okay na, babay na kasi maraming mga taga dito. Bawal tayong magsagip ng hi! Ano, bawal tayong makasagip. Bye-bye! See you in my next video, guys! Say hi na! Hi to my